Ama naming makapangyarihan sa lahat, lumalapit kami sa iyong trono ng biyaya, sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Inihahain namin sa iyo ang aming pamilya at bahay. Panginoon, takpan mo kami sa mahalagang dugo ni Jesus na ibinuhos sa krus. Iligtas mo kami mula sa anumang kasamaan, karamdaman, takot at sumpa. Walang armas na itinayo laban sa amin ang magtatagumpay, at ipadala mo ang iyong mga anghel upang bantayan ang aming tahanan araw at gabi. Panginoong Jesus, pagpalain mo ang aming bahay. Naway maging lugar ito ng kapayapaan, pag-ibig, panalangin at kagalakan. Punuin mo ang bawat silid ng presensya ng Banal na Espiritu. Pagpalain mo ang aking asawa, mga anak, at lahat ng pumapasok sa bahay na ito. Naway maging tahanan namin ang lugar kung saan ang iyong pangalan ay luwalhatiin at purihin. Ama, buong pananampalataya naming ipinapahayag na ang aming pamilya ay nasa ilalim ng iyong tipan at walang makapaghihiwalay sa amin mula sa pag-ibig ni Kristo. Bigyan mo kami ng pagkakaisa, kalusugan, sapat na kabuhayan, at pusong palaging nakatuon sa iyo. Salamat, Panginoon, sa iyong tapat na proteksyon at pangangalaga. Salamat.